Buo ang suporta ng mag-asawang Manny at Jinkee Pacquiao sa kanilang eldest daughter na si Mary Divine Grace o mas kilala sa tawag na Princess na ngayon ay tatahakin na ang college life. Sa London, United Kingdom, mag-aaral ng college si Princess. The Philippines Showbiz List presents Anak ni Manny Pacquiao na si Princess sa London mag-aaral ng college. Matatandaan na noong nakaraang buwan ng Mayo, ipinagdiwang ng pamilyang Pacquiao ang pagtatapos ni Princess sa kanyang senior high school sa Brent International School. Sa Instagram page noon ni Jinkee Pacquiao, ibinahagi niya ang mga larawan ng pagtatapos ni Princess at nagsulat ng mensahe para rito kung saan ay pinayuhan niya ang anak na maglakad ng may kumpiyansa patungo sa kanyang mga pangarap. Ipinaabot din ni Jinkee ang kanilang kasiyahan sa kung ano ang hinanda ng Diyos para kay Princess at binanggit na ang paglalakbay ng kanilang anak ay naging pinagmumulan ng kasiyahan at inspirasyon. Ipinahayag din ni Jinkee ang kanyang pasasalamat at kasiyahan sa pagiging magulang ni Princess at hiniling na ang kinabukasan nito ay kasing liwanag ng kanyang puso. Samantala sa kanyang Instagram page, nagbigay ng pagbati si Manny kay Princess na sinabing sila ay sobrang proud rito. Samantala, kilala sa pagiging pribado at pangangalaga sa kanilang personal life, partikular na sa kanilang mga anak, kamakailan ay nagbigay pasilip si Jinkee sa panibagong journey ni Princess bilang college student sa abroad. Bilang magulang, tila inihanda na nga nila ni Manny ang kanilang mga sarili na mapalayo sa anak. Sa social media post ni Jinkee, makikita ang pagbabanding nilang pamilya at sinusulit ang sandali na makasama si Princess. Sa isang video, makikita ang mag-ina na naglalaro ng volleyball sa loob ng kwarto na ayon kay Jinkee, mamimiss ni Princess ang kwarto nito ngayong nasa kolehiyo na siya. Maliban dito ay nagbahagi rin si Jinkee ng mga larawang kuha sa loob ng eroplano kung saan kasama nila ni Manny na naghatid kay Princess papuntang London ang kuya nitong si Michael. Ngunit ang isa sa nakatawag pansin sa marami ay ang interaksyon ng magkapatid na Princess at Queenie. Sa Instagram, ibinahagi ni Jinkee ang isang emosyonal na sandali ng pamilya Pacquiao na kuha sa airport kung saan ay naroon din ang bunso ng pamilya na si Israel. Sa naturang video, makikita ang emosyonal na pamamaalam ni Princess sa kanyang nakababatang kapatid. Bakas ang labis na kalungkutan sa mukha ni Queenie na tila ba ayaw nitong paalisin ang kanyang ate Princess na niyayakap ng mahigpit at parehong nagkaiyakan. Sa caption, sinabi ni Jinkee na aalis na si Princess for college at pinaliwanag ang emosyonal na sandali ng dalawang anak na babae. Anya mula pa noon ay talagang hindi naghiwalay sina Princess at Queenie at ngayon lamang na mag-aaral abroad ito nangyari. Sinabi pa ni Jinkee na maging siya ay naiyak habang pinagmamasdan ang dalawa na pansamantalang magkakawalay. Kalakip nito ang iniwang quote ni Jinkee sa kanyang seventeen-year-old daughter na, "A daughter is the sunshine of her mother's life." Sa mensahe, sinabi ni Jinkee kay Princess kung gaano sila ka-proud rito at ka-excited sa lahat ng kanyang makakamit. Ipinahayag niya ang kanilang malalim na pagmamahal at sinabi kay Princess na na manampalataya siya sa sarili at sa kanyang mga kakayahan. Sa pagtatapos, binanggit ni Jinkee na mayroong isang bagay sa loob ni Princess na mas malaki kaysa sa anumang pagsubok. Kasunod ng heartwarming moment sa airport, muling nagbahagi si Jinkee ng panibagong ganap kung saan kasama niya sina Michael, Princess at Manny na naglilibot sa London, U K. Nariyan din ang pasilip niya sa tinutuluyan nilang lugar habang hinahanda si Princess sa college life nito na malayo sa pamilya. Samantala, wala bang pagtukoy sa kung saan mag-aaral si Princess at kung ano ang kukuhaning kurso nito kapag babasihan ng ilan sa mga larawang binahagi ni Jinkee. Makikitang kuha ito sa Royal Holloway, University of London. Bagamat walang binanggit na dahilan ng mag-asawang Manny at Jinkee kung bakit naisipan nilang sa London pag-aralin si Princess na magdiriwang pa lamang ng kanyang eighteenth birthday sa susunod na buwan, marami ang nagsasabing para din ito sa magandang kinabukasan ng kanilang anak, matutong mamuhay ng independent at maging bukas sa realidad ng mundo.